Paano magbanyo? So, inana na. Tap. Open na siya matic. Tapos mao na yung mga kuan dire oh. Sarado ra pa na siya iya. Inana ka unique kung banyo. So, mao na oh. Oh, naay V I P, naay tae. <laughs> Yak sa ka diha.
Oo.
So akong kauban ron na <laughs> sa bakat. Mo ni dire. Oh, di ba? Kana mo plus na na, pinduton mo na plus na.
Simple siya.
Tissue. Oh, plastic. Gahamig ba ka plastic?
Wala.
Kana sa kilid lang hugawa ka. Oh. Mao ni akong small banyo dire. Oh. Oh. Salamin, salamin. Salamin, salamin, makita ang iyong salamin. Oh. Banyo tour in California, Pampanga. So, mura to, balik ko niya kay kay ko.
Ano ba plastic?
Bye-bye.